Part three na guys ng presentation ng ating mga tarantula. So bago ko i-reveal to, kukumustahin muna natin si Ikauna. Eh, ito si Ikauna. So nag-mist na ako sa kanyang enclosure. Tapos ayun, meron na siyang mga web na nailapat. Nagsisimula na siyang gumawa ng kanyang web castle guys. So ito ang O B T na heavy weber din. So far, eh, goods naman siya. Pero ayaw pang kumain kasi nga hindi pa siya nakapagseta sa kanyang enclosure. Sinubukan ko siyang pakainin kanina pero ayaw pang kumain guys. So kinabukasan na to ah, kasi kagabi medyo inaantok na ako kaya ayaw ko magrios na inaantok ako. Kasi may posibilidad na makawala ang mga teas kapag ganun yung hindi tayo ano, fully alert sa pag-rios ng mga tarantulas. Kasi mabibilis din sila minsan kahit yung mga docile eh medyo tupakin din. So eto, common pero classic na tarantula sa hobby guys. Ito ang Lasiodora parahybana, ang salmon pink bird eater kung di ako nagkakamali sa common name niya. So ito ay pre-molt din, no? May bald patch din. Kaya siguro medyo hindi siya active. Oops. Gamit tayo ng tweezer. Baka tularan tayo ng mga ano, mga baguhan sa tarantula keeping. Ayan siya guys, oh. Diba? Astig din, oh. Oh, diba? Ito yung kanyang enclosure. Gawa na. Hindi ko na pinakita guys kasi same same din naman. Ah... Uh, paano ba? Sige, dito na lang guys. Kasi yung water dish niya hindi ko pa na-ready. Hindi ko makita yung isang maliit na water dish dito na pinipare ko para sa kanya. Nawawala. Yung sphagnum moss nandun, hindi ko pa nilagay pala. So yun guys, Lasiodora parahybana. Gapang ka. Nakakamiss manood ng gumagapang na tarantula eh. Gumapang ka. Ayan, eto, um, Lasiodora parahybana eh, kung di ako nagkakamali, top two na pinakamalaking tarantula sa buong mundo. First yung Theraphosa blondi, yung Glide Bird Eater. Ito ata yung number two kung di ako nagkakamali. Kung di siya number two guys, eh, basta I'm sure nasa number, nasa top five siya ng mga top five nyo. <laughs> Nasa top five siya sa mga pinakamalalaking tarantula sa buong mundo. Lasiodora parahybana. So dapat female din to. Dapat yung mga first keep natin, yung mga female lahat eh, no? Sphagnum moss na huli. <laughs> Init kasi guys eh. Nakakawala ng konsentrasyon yung init ngayon. Grabe. Kaya kaninang hapon eh, chinecheck ko itong mga teas. Goods naman sila. So ngayong gabi, ito ang ginagawa natin. Yun, napaka ano nyo, napaka chill nyo. Kahit natabunan na siya ng sphagnum moss, oh. Parang wala lang sa kanya. Ayun. <laughs> Nasa na, ayun na, ayun na, lumabas na siya guys. <laughs> Buti lang di sa old world. Doon akong old world to guys, nagdidiretso na yun dito. Naka, wala na siya. Hirap na hanapin. Lalo na guys kung similo na sa lamesa tapos palabas dun, no? Open dito sa atin, bukid kasi. So nudge lang natin siya papasok. Konting nudge lang guys. Papasok na yan. Oh, di ba? Doon na siya, oh. Mabilis pa rin siya, no? Ewan ko lang, pre-molt to o siguro ano lang. Uh, nag-flick lang ng urticating hairs niya. Siguro medyo na-stress. Babawi din yun guys kapag nag-molt siya eh. Mabalik yung sigla ng kanyang, ano, kanyang mga urticating hairs. Mag-mist tayo dito sa kabilang side kasi hindi ko mahanapan yung water dish niya guys eh. Bukas hanapin ko. Okay, bibili akong bago. Konting misting lang dito.
Maglagay kaya ako ng kahoy guys sa loob ano, para may aesthetic naman. Itutulak ko lang para hindi umuuga-uga tong kahoy. Baka kasi madaganan siya. <laughs> Madeds pa. Pero yung kahoy naman guys eh, mabigat siya. So hindi to basta-basta aangat-angat. Basta mag-ingat lang tayo. Ay, wag na lang pala. Kasi baka mahulog tong enclosure na eh. Madaganan siya ng kahoy guys eh. Pisak yung kanyang abdomen panigurado. Ganyan na muna. Bare na bare pero safe na safe naman. Kanina pa to palipad-lipad sa paligid ng mga tarantula guys. Hindi ko alam kung anong balak nito. Paki-explain ko ano to guys. Kanina pa to palipad-lipad dito eh. Nakaka, ano eh, nakakabanas na eh. Baka sila yung bubutas ng abdomen ng mga tarantula, no? <laughs> So yun, for now guys, meron tayong O B T. Ito yung ikauna. Yung ikalawa natin guys, andito. Silipin natin ha. Yung Nandochromatus. Asan siya? Ayan guys, oh. So goods naman siya guys. Nasa tabi siya ng water dish. Pre-molt na pre-molt. Ating Nandochromatus kasi ito looking female to. Oh. No? Tapos ito yung ikatlo, ang ating Lasiodora parahybana. So, so far, napaka goods ng ating mga tarantulas guys. I know, I know, hindi siya yung kasing rare ng mga kinikip ko sa U K dati. Pero ganun talaga, nasa Pinas tayo, kailangan nating ano, mag-keep lang ng mga pwedeng papilan muna. Yun lang muna guys, huwag tayong ano, atat. Mas importante eh, mahalaga. <laughs> So ayun guys, kita-kits tayo sa part four, yung finale ng ating tarantula haul. Malay nyo guys, baka yung ika-apat na ang rare, di ba? <laughs> Salamat guys.